Grabe, ang daming talented mga Filipino. Ang dami rin mga ganda at gwapong mga Filipino. Lalo na ngayon mga halfies. At nakapag-judge ako ng mga Rap Olympics, nag-commercials ako, nag-shows ako sa iba't ibang lugar, pati sa bansa. At nag-host ako ng mga beauty contest, pati ng mga contest ng lalaki. Daming mga talented talaga. Kaso nga lang, meron talagang parang tinadhanang sumikat. Di natin alam kung swerte, tamang timing para sa kanila talaga, o palakasan, o nagpagamit, or ganito ganyan. Pero sadly to say, sa 10 magaling, isa lang ang nakakapasok. Minsan, kamag-anak, palakasan, pero minsan pure talent lang or tamang swerte lang. Di ko na masasabi ang formula niyan eh. Pero kaya sa nanonood dito, just always give your best and God will do the rest. Always be ready kasi baka dumating na yung time mo. At tandaan, lagi ang paa nasa lupa, huwag lalaki ang ulo. Always be a good person and humble. Tama kayo, mali ako, not your doctor. Do what works for you. Happy, healthy.